Number 10. Mapanganib na bundok. Ang Huashan ay isang bundok na kilala sa matatarik na bangin at makikitid na landas na halos kasing lapad lamang ng isang kamay. Isa ito sa mga tinaguriang limang dakilang banal na bundok sa China at matatagpuan sa Shanxi Province. Ang taas nito ay higit sa 2,100 metro at binubuo ng limang pangunahing tuktok na hugis parang bulaklak ng lotus. Ang pinakatanyag dito ay ang tinatawag na Plank Walk in the Sky, kung saan nakapako ang makitid na kahoy na daan sa gilid na matarik na bato at sa ilalim ay walang kasiguraduhan kundi malalim na kawalan. Hindi lamang pisikal na lakas ang sinusubok ng Huashan, kundi pati ang tapang at tibay ng loob ng bawat umaakyat dito. Ang bawat hakbang sa makipot na landas ay nagsisilbing hamon kung handa ba talagang harapin ng tao ang takot sa taas at panganib. Kapalit naman ng lahat ng kaba ay ang tanawin na tila hindi kapani-paniwala. Mga ulap na parang dagat sa ilalim ng paa at mga tuktok na kumikislap sa araw. Dahil dito, ang bundok na ito ay hindi lamang isang destinasyon, kundi isang pagsubok na nagtatanong sa bawat isa kung handa silang sumulong kahit walang katiyakan ng pagbabalik. Number 9. Limang Tuktok ng Wutai. Ang Mount Wutai o Wutai Shan ay matatagpuan sa Shanxi Province at isa sa apat na sagradong bundok ng Budismo sa China. Ang pangalan nitong Wutai ay nangangahulugang limang terasa, mula sa hugis ng limang patag na tuktok na parang mga talulot ng lotus na nakabukas tungo sa kalangitan. Ang taas nito ay higit 3,000 metro at madalas na natatabunan ng lamig at nyebe kahit sa panahon ng tag-init. Higit 2,000 taon nang dinarayo ng mga emperador, monghe at mga manlalakbay ang bundok na ito upang magnilay at humanap ng kapayapaan. Hindi lamang sa tanawin kilala ang Mount Wutai, kundi sa mahigit 50 templo na nakakalat sa kabundukan. May mga malalaking bulwagan na kumikislap sa gintong palamuti at mayroon ding payak na batong dambana na tila sumasama sa hangin ang mga dasal. Ang katahimikan ng lugar ay nagbibigay pagkakataon sa bawat dumadalaw na pakinggan hindi lamang ang paligid, kundi pati na rin ang kanilang sariling kalooban. Para sa marami, ang pag-akyat dito ay hindi simpleng paglalakbay, kundi isang paraan upang maramdaman ang kapayapaang matagal nang hinahanap. Number 8. Dilaw na Kabundukan. Ang Huangshan o Yellow Mountain ay isa sa mga tanyag na kabundukan ng China na matatagpuan sa Anhui Province. Kilala ito sa makakapal na ulap na bumabalot sa mga tuktok nito na nagiging mistulang dagat ng ulap. May 72 Dalawang matatarik na bato na bumubuo sa kabundukan at bawat isa ay may kakaibang hugis na para bang likha ng isang pintor. Dito rin matatagpuan ang mga sinaunang punong pino na nakakapit sa gilid ng bato, mga punong nilukob ng hangin at panahon na animoy mga monghe na nagmumuni sa gilid ng langit. Sa bawat pagbabago ng panahon, nag-iiba rin ang ganda ng Huangshan. May pamumulaklak ng plum tuwing tagsibol, luntian sa tag-init, gintong dahon tuwing taglagas, at kumukutitap na puti ng nyebe tuwing taglamig. Mahigit 1,300 taon na itong nagbibigay ng inspirasyon sa mga makata at pintor. Ang karanasan dito ay hindi lamang nakikita sa mata, kundi nararamdaman din sa puso. Dahil para bang isa kang bahagi ng isang likhang sining na patuloy na gumagalaw at humihinga. Number 7. Kagilabilalas na Haligi. Ang Wulingyuan Scenic Area sa Hunan Province ay isa sa pinakakakaibang tanawin ng kalikasan sa buong mundo. Mahigit 3,000 batong haligi ang nakatayo dito. Bawat isa'y gawa sa sandstone na parang mga bantay na nakaharap sa kalangitan. Ang tanawin ay tila hindi kapani-paniwala, kaya't ginamit pa itong inspirasyon para sa mga floating mountains sa pelikulang Avatar. Sa dami at taas ng mga haligi, para kang pumasok sa isang mundo na hindi mo alam kung totoo ba o panaginip. Isa rin sa pinakatampok sa lugar na ito, ang Bailong Elevator, ang pinakamataas na outdoor elevator sa mundo. Pumataas ito ng higit 300 metro sa gilid ng bato at mula rito ay tanaw ang napakagandang paligid ng mga haligi at ulap. Habang umaakyat, tila iniiwan mo ang ordinaryong mundo at pumapasok sa isang kakaibang dimensyon. Sa Wulingyuan, ang bawat hakbang at tanaw ay nagbubukas ng tanong. Hanggang saan ang kaya mong marating kung haharapin mo ang kagandahan at misteryo ng kalikasan? Number 6. Dalawang Tuktok ng Fanjing. Matatagpuan sa Guizhou Province ang Fanjingshan, isang kabundukan na kilala hindi lamang sa taas nito kundi sa kakaibang hugis ng mga tuktok. Nahahati ang dulo nito sa dalawang matayog na bato na animoy dalawang daliring umuusli sa langit. Sa ibabaw ng bawat isa ay may sinaunang templo at sa pagitan ng mga ito ay isang makipot na tulay na tila nagdudugtong sa dalawang mundo. Higit 2,500 metro ang taas ng bundok at mula rito ay matatanaw ang dagat ng ulap at kagubatan na tila walang hanggan. Noong 2018, kinilala ito bilang UNESCO World Heritage Site. Itinuturing din itong isa sa pinakamahalagang banal na lugar ng Budismo sa China dahil sinasabing tahanan ito ng Maitreya, ang Budang hinaharap.
Ang pag-akyat dito ay nangangailangan ng higit 8,000 baitang. Bawat isa'y tila pagsubok ng pasensya at pananampalataya. Hindi lamang tanawin ang gantimpala sa mga umaakyat, kundi isang pakiramdam na parang nakabalik sila mula sa isang lugar na hindi nakikita sa anumang mapa. Number 5. Banal na Bundok Emei. Sa Sichuan Province, matatagpuan ang Mount Emei, isa sa apat na dakilang bundok ng Budismo sa China. Mahigit 3,000 metro ang taas nito at pinaniniwalaang pinakabanal sa lahat ng bundok na Budista. Sa bawat pag-akyat, sasalubungin ang mga sinaunang templo na nakatago sa ulap at mga kagubatan na waring bumubulong ng panalangin ng nakalipas na panahon. Ang pinakamataas na bahagi ay tinatawag na Golden Peak na mayroong malaking estatwa ni Samantabhadra Bodhisattva na nakasakay sa puting elepante. Hindi lamang katahimikan at pananampalataya ang hatid ng Mount Emei, kundi pati kakaibang karanasan dahil tahanan din ito ng mga unggoy na kilala sa kanilang kapilyuhan. Madalas ay nakikisalamuha sila sa mga bisita, kung minsan pa'y inaagaw ang mga dala nilang pagkain o gamit. Sa mga masuswerteng oras, makikita rin dito ang tinatawag na Buddha's Halo, isang pambihirang liwanag na bumabalot sa anino ng tao sa ulap. Para sa marami, ang pagbisita sa bundok na ito ay hindi lamang tungkol sa tanawin, kundi isang paglalakbay ng kaluluwa tungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili. Number 4. Bundok ng Yandang. Ang Yandang Mountain ay matatagpuan sa Zhejiang Province at isa sa mga pambihirang likha ng kalikasan na nabuo mula sa mga pagsabog ng bulkan mahigit 100 milyong taon na ang nakalipas. Kilala ito sa mga matatayog na bangin at matitinding pader na bato na parang kurtina ng apoy na tumindig mula sa lupa. Isa sa mga tampok dito ang Lingfeng Peak, isang matulis na bato na kulay pula na tila kumikislap kapag tinatamaan ng araw tuwing pagsikat o paglubog nito. Ang tanawin ay napapalibutan ng makapal na ulap at tila isang obra na nilikha ng kalikasan mismo. Hindi lamang tanawin ang iniaalok ng Yandang, kundi pati kakaibang karanasan sa mga bisita. Dito matatagpuan ang Lingyan Temple na nakadikit sa gilid ng bundok at ang Dragon Waterfall na umagos mula sa taas na mahigit 200 metro. Ang dagundong ng tubig ay umaalingawngaw sa buong lambak at nagpaparamdam ng lakas ng kalikasan. Hindi kasing komersyal ng ibang lugar ang Yandang, kaya nananatili itong payapa at tahimik, isang paraiso para sa mga nagnanais ng kasarinlan at pakikipag-ugnay sa kalikasan.
Number 3. Sinaunang Bayan ng Fenghuang. Matatagpuan sa Hunan Province, ang Fenghuang Ancient Town ay isang makasaysayang bayan na tila huminto ang oras. Nasa gilid ito ng Tuo River kung saan nakapila ang mga lumang bahay na gawa sa kahoy na nakatayo sa mga poste. Sa araw, ang mga bubong at bahay ay nagmumukhang larawang nabuhay. At sa gabi naman, nagiging isang makukulay na tanawin dahil sa mga pulang parol na nakasabit sa bawat balkonahe. Ang tubig ng ilog ay nagiging salamin ng ganda ng buong bayan na mistulang kuha mula sa isang lumang pintura. Hindi lamang ang tanawin ang mahalaga sa Fenghuang, kundi pati ang kultura at tradisyon ng mga taong naninirahan dito. Ang mga awitin at sayaw ng mga Miao ethnic group ay bahagi ng pang-araw-araw na buhay at nagbibigay kulay sa bawat pagbisita. Ang mga lansangan ay yari sa bato at bawat hakbang ay tila nagbabalik sa nakaraan. Sa bawat bahay at tulay, may nakatagong kwento na naghihintay lamang marinig ng sino mang marunong makinig. Ang bayan ng Fenghuang ay hindi lamang isang destinasyon kundi isang buhay na alaala ng kasaysayan at kultura ng China. Number 2. Kabundukan ng Tian Shan. Ang Tian Shan, na kilala bilang Mountains of Heaven, ay isa sa pinakamalaki at pinakamararangyang hanay ng bundok sa Asya. Matatagpuan ito sa Xinjiang at umaabot ang pinakamataas na tuktok, ang Jengish Chokusu, sa higit 7,439 na metro. Ang taas at lawak ng hanay na ito ay nagdudulot ng malalim na paghanga, lalo na't natatakpan ng makapal na nyebe ang mga rurok nito sa halos buong taon. Sa kabila ng malamig na klima, matatagpuan dito ang mga luntiang pastulan, malinaw na lawa, at mga malalawak na damuhan na nagbibigay balanse sa matitinding anyo ng kalikasan. Higit pa sa pisikal na ganda, mahalaga rin ang Tian Shan sa kasaysayan. Dati itong bahagi ng Silk Road, kung saan dumadaan ang mga mangangalakal at manlalakbay mula sa iba't ibang bansa. Ngayon, nananatili itong tirahan ng mga bihirang hayop tulad ng snow leopard at golden eagle na patunay ng yaman ng kalikasan dito. Ang tahimik na kagandahan ng Tian Shan ay hindi lamang nagpapakita ng lakas ng kalikasan, kundi nagsisilbing paalala ng kasaysayan ng ugnayan ng mga tao at kalikasan sa paglipas ng panahon.
Number 1. Gaoling na Misteryo. Ang Gaoling ay isang kakaibang kabundukan na matatagpuan sa katimugang bahagi ng China. Hindi ito kilala sa taas o lawak, kundi sa kakaibang itsura ng pulang batong tila alon na natigil sa gitna ng paggalaw. Para itong dagat na naging bato, na nagbigay ng pakiramdam na nakapasok ang bisita sa isang mundo na hindi naabot ng oras. Ang paligid ay walang mga puno o damo, kundi puro hubad na bato na tila nagtatago ng mga lihim ng lupa. Dahil sa anyo nitong parang hagdan patungong langit, tinawag din itong Stairway to Heaven ng mga lokal. Ngunit para sa mga dumadalaw, hindi ito simpleng tanawin lamang kundi isang karanasan, kung saan sinusubok ang lakas ng loob at kakayahang makibagay sa kalikasan. Kapag lumulubog ang araw, ang buong bundok ay kumukutitap sa kulay pula at kahel, na nagbibigay ng tanawin na tila nasa ibang daigdig. Sa katahimikan ng Gaoling, mahirap hindi mapaisip kung hanggang saan ang kayang ilihim ng kalikasan sa tao.